Tao po, tao po, tao po.
Ano yon?
May sulat po kayo, ma'am.
Ah, o sige, sige. Final demand na ako. Ano ba naman ito? Huh, hayaan ko nga yung utang na yan. Wala namang nakukulong sa utang. Babayad ako kung kailan ko gusto. Yun lang yun. Basta hindi ko tatakasan yan, magbabayad ako kung kailan ko gusto.
Narito na ang ating mga kasagutan sa katanungang paano nga ba tayo magkokolekta sa mga collectibles na hindi na tayo binabayaran. So, ang tatalakayin natin ngayon ay ang small claims cases. Ayon sa ating pananaliksik, ang batas na sumasakop dito ay ang Revised Rules of Procedure for Small Claims Cases. Ito ay naglalayong magbigay ng mabilis at uh, murang paraan upang singilin ang mga taong ayaw magpasingil. Alamin natin kung ano ang mga claims or causes of action na pupwede dito. So, syempre, yung utang. Pangalawa, yung bayad sa serbisyo. Halimbawa, ako, naglaba, tapos ang kontrata namin ay babayaran ako ng three hundred thousand, yun, pwede yan. O kaya bayad sa produkto. O kaya naman, yung kasunduan tungkol sa arkila. Or pwede rin yung mga personal na ari-arian na kung saan ang halaga ng iyong claims ay hindi lalagpas sa one million pesos. So, paano ang proseso? Una, padalhan mo ng final demand letter. Muling paalala mo ng kanyang obligasyon. Pangalawa, pag hindi pa rin, uh, pwede ka magreklamo sa barangay upang kayo ay makapagharap at magkaroon ng settlement, baka sakali, no? And then, kung wala pa rin, hingi ka na ng uh, certificate to file action, tapos dumulog ka sa lower courts ng inyong bayan, uh, humingi ka ng forms for small claims, uh, fill upan mo ito, panotaryo, tapos isumite sa korte kasabay ng pagbabayad ng filing fee. So, ganun lang kasimple, hindi mo na kailangan ng abogado. So, yon, tandaan, tandaan sa mga nangungutang, uh, huwag nyo na pahirapan ang isa't isa dahil ang obligasyon ay obligasyon. Kahit mo ito'y takasan, hahabulin ka.